I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ito nga ang ating Donny Pangilinan ay kasama nga rin niya sa kanyang GG Tour. Ito nga ang si Tito A at ang kanyang kapatid na si Hannah Pangilinan na kung saan ay super supportive talaga nila para sa ating Donny dahil kasama nga rin sila sa bumuo nga ng GG The Movie. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon kung saan ito nga si Tito A ay meron ngang payo para sa ating mga bablis. Narito nga guys sa nasabing video ni Tito A na talaga namang ikinatuwa na maraming bula.
Hindi po Escape with me, Donny. Hindi po Rescue me, Donny. At hindi, hindi, wag niyo akong i-rescue pagkasama ko si Donny. Escape with Call to Rescue. Escape po, nasabi na, yan po ang karakter ni Donny.
At iyan nga raw ang escape na kung saan ay karakter nga raw ng ating Donny Pangilinan sa GG The Movie. At bukas nga guys ay mapapanood na nga talaga natin ang GG The Movie sa Netflix. Kaya naman ang mga bula ay super excited na nga dito. At talaga namang dinumog malala rin talaga itong ating Donny Pangilinan sa City of Smile sa Bacolod. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.